Grabe kapatsada ang night market diri sa Iligan City, mga kabisaya. So ali, ubani ko ninyo. Exactly two p m ko migikan diri sa Cagayan de Oro City padulong sa Iligan City, mga kabisaya, og nagbus ra gyud ko no para makasave-save ko, og ang plite sa bus is two hundred pesos from Cagayan to Iligan. O gusto jud ko moadto sa Iligan kay gusto gyud ko mukaon sa ilang night market. O kabalo ba mo sa ilang night market didto? Every weekend lang, mga kabisaya. Friday, Saturday, and Sunday from four p m until eleven p m. So wag ko nagpaduha-duhag ani no. Og this is my first time nga nagbiyahe nakabus og alone. <laughs> So tripping, di ba? Around four p m miabot ko sa Iligan City, mga kabisaya, og ang weather medyo dili kaayo maayo anang orasan no kay gatalitina. Ang night market sa Iligan City, mga kabisaya, is naa located sa Iligan City Plaza og malabyan nato diha ang Saint Michael Cathedral Church. Busa di gid mo mawala, mga kabisaya, din pwede ra gid kay mo mangutana kung asa padulong no kay gamay ra man ang Iligan. So dali ra gid kanyo maadtuan kung namo sa syudad. Ang nakatsada diri sa ilang night market sa Iligan City, mga kabisaya, is early gid kaayo siya magsugod. Mo nang around five p m daghan na gid kayo customers ang gapanganha. Daghan kay klaseng-klase nga mga pagkaon ang gi-display diri sa Iligan City Night Market, mga kabisaya. Sa pagsulod pa lang nako, mga kabisaya, naglaway na gid kog tanaw aning mani mo nang gitry gid nako no kay for only twenty pesos makakaon na kag lami nga mani. Init pa gyud, bag-ong luto, di ba? Aside sa mani, napoy mga chicken chicharon og milk teas, og napoy pang snack nga pizza og waffle. Ang nakatsada diri sa Iligan Night Market, mga kabisaya, is naa sila'y tables and chairs daghan. So every time mukaon ka, plastar. So di kita mabalakan no kung daghan kita pamilya, barkada or unsa pa diha nga moadto dito sa Iligan Night Market kay for sure kung mangaon mo guys, plastar pa gid kayo. Plus naa pa gyud sila'y mga live band, tas da sa live band naa pa gyud tables and chairs, mga kabisaya. Kabalo ba mo nga diri sa Iligan City Night Market, mga kabisaya, is pwede mo mag-inom kamo mabarkada, pamilya or loved ones, tapos at the same time naay gatan-awan yung nga live band. Then at the same time safe gid kayo kay daghan kay mga pulis ang gasuroy-suroy, daghan kay mga sundalo ang gabantay sa inyoha. ninety-five pesos with rice. O M G. So big. Sa night market, mga kabisaya, di gid pwede mawala ang mga barbecues. Ug diri sa Iligan City, daghan po kay klase-klase nga barbecues ang gapamaligya dinhi. And one thing sa akong naobserbaran diri is magpamilya ang gapanuroy diri sa Iligan City Night Market kay grabe gid siya ka family friendly kay lagi tungod sa tables and chairs nga grabe kadaghan maka-occupy sa tanan customers, and then at the same time safe pa gid kaayo, mga kabisaya. Lang po. Sunday, no. Bye! Thank you.
thirty-nine pesos. Lami kay mga kabisaya. Matilawan nimo ang creaminess. Guys, naa na jud midaog sa pinakalaming Spanish latte na akong nainom. O kabalo ba mo nga diri lang nako na nakita sa Iligan City Night Market. Grabe, for thirty-nine pesos, grabe kalami ang iced coffee diri sa Brew Heaven Cafe. So, nagtry kita diri sa ilang night market diri sa Iligan Plaza. Diri ra jud ko nakakita og night market na nga naglaray og namaligya og tibuok lechon og dili lang isa, duha, tulo ang namaligya, but tibuok kalye namaligya og lechon. Mga kabisaya, diri sa Iligan City Night Market, tag six hundred fifty pesos lang ang kilo sa lechon. Og kung medyo gatipid-tipid ta mga kabisaya, worry no more kay naa sila'y tag one hundred fifty per serving. Ma? Ame. Miyaw na ko na inani nga lechon bitaw nga dagko kay fats. Og tungod sa kadaghan nagdisplay og lechon, kabalo ko maglibog mo kung asa mo dapita mangaon mga kabisaya. But worry no more kay pwede ra gid kay mo mutilaw kung asa dapita o kung ganahan mo silang timpla, didto din ka mukaon. Tanawa ninyo ang puso ug ang lechon mga kabisaya, grabe kay ka juicy, lami, napay napay panit bitaw niya nga napay fat. So gimingaw gyud ko ang nanang klase nga lechon kay usually man gud sa atong gakaon nga lechon diri sa C D O na labaw na kung gagmay nga atong orderon, wala na fats ang panit. Ug mo ni akong ganahan guys. Kung gatuo mo nga nahuman na tag food trip kay nahuman na tag kaon sa lechon mga kabisaya, well, dili pa na mao guys, kay there's more. Og diri sa Iligan City Night Market, daghan pud kay gapamaligyag mga Korean food. Naay beef bibimbap, Korean barbecue, buffalo wings, and ramen. Og nag-order kog isa ka buffalo wings nga for only two hundred fifty pesos. O di ba? Grabe ka satisfying, grabe ka worth it imong pag-ani diri sa Iligan City gyud mga kabisaya kay chill ug good vibes lang kaayo ang surroundings mga kabisaya, tapos busog pa ka, lami pang mga pagkaon. At the same time, ang pinakaimportante gyud ang plaster gyud ang pagkakaon nato, di ba? Plus napay live band mga kabisaya. Korean food.
Grabe ka daghan ang food diri sa Iligan Night Market, mga kabisaya. Grabe ka worth it mo pag-ani diri, no. So kailangan kag dako kay nga kwarta para matilawan tanan kay grabe gyud ka overloaded sa mga baligya dinhi. For sure mabusog gyud mo. Og dili jud pwede nga dili nako i-flex si ate do nga gabantay sa pikas stall, mga kabisayaan. At the same time gapamaligya pud sila mga Korean food dihang dapita, no, og nasa mga kimchi og daghan pa nga ilang gipang display. Grabe, amazing gid kay kay with all the attire, di ba? Og syempre, dili pwede nga di na pud ta molibot otro, mga kabisaya, para mangita na pug lain na to nga pwede kaunon diri sa night market. Ug naa gyapon sila mga sweet corn nga baligya dinhi. Grabe ka ironic, mga kabisaya, kay ako di man ko gakaog durian bisan pag unsaon ako piyong-piyong. <laughs> Hawiran pa ang ilong para di na ko masimhot ang baho sa durian, pero kung ngano kung naay ice cream or shake, ganahan man jud kay ko. Og diri sa Iligan City Night Market, mga kabisaya, gapamaligya gyapon sila durian shake nga grabe ra pod ka barato, no, o grabe ka pure kay grabe prutas gid sa durian nilang gigamit, dili lang powder. Og next target nato, mga kabisaya, mao kaning mga kakanin nga ga-display diri sa Iligan Night Market. Kabalo ko sumo na gid kay ni sa iyong pandungog or pananaw ang kakanin kay bisan asa man gining kakanin naa gini siya, no, starring gini perminti bisan pag-asa nga lugar, mga kabisaya. But of course, dili pwede nga dili nato tilawan diri sa night market. Huh? Grabe ka humok. Ang cassava is thirty-five pesos per slice, mga kabisaya, o grabe kalami o grabe pud ka humok. Syempre, ang akong paborito nga kutsinta, mga kabisaya, for only ten pesos lang og inana kalami, guys, dako, tapos ang coconut fresh pa gid kayo. Ug ang palitaw nga tag ten pesos ra gihapon, mga kabisaya, mao na akong gipangtilawan, no. Kay grabe kalami gihapon. Imagine dako na siya tapos fresh kay ang coconut tapos ayang sugar with peanuts, lami gid kay siya, mga kabisaya. So ali, i-try na ninyo diri sa Iligan Night Market. Aside sa mga pagkaon nga naka-display sa night market, mga kabisaya, syempre, naa gyapoy ukay-ukay sa Pikas Kalye, guys. So kung katong gusto mo mangukay, ali na mo diri, guys, kay daghan gyapon kapatsada nga mga gipang display dinhi. And while kamulo kong libot-libot diri sa ukayan sa night market, mga kabisaya, nakita na ko ni si ate, no, nga namaligya og mango juice, guys. Mango juice, guys ha, dili siya powder, pure gyud kay siya nga mango juice. Grabe ka pure. twenty-five pesos, grabe ka pure.
See, di sila basta-basta nga mango juice, guys. Ug kanis lang ate kuya ang mao'y tagya aning mango juice dinhi. Pika side, mga kabisaya, makita nato ni mga everyday nga mga street vendors pod naka nakalaray diri sa ilang night market, mga kabisaya. So kung gusto niyo mga inani nga mga klase nga pagkaon, naa ra pod sila diri, guys, nagpahipi sa likod-likod. Okay, gihangak mo ko sa sige na kog tuyok-tuyok sa night market, mga kabisaya. Nagpalit na sad ko ning avocado shake. O kanis lang ate mo ni akong gipalitan gina sa durian shake, which is lami gyud itong durian, but kaning avocado shake, guys, grabe kung unsa kalami ang durian, mas the best ang kalami sa ilang avocado shake. Miya oy. So guys, kung gusto niyo maka-experience og inani sa night market, anhi na mo sa Iligan City Night Market, mga kabisaya, kay the best gid kayo ni diri. Ang mga lechon, galaray, din aside sa lechon, daghan pa kayo mga pagkaunan dinhi nga pwede gid kinato makaon, mga kabisaya. Ang pinakalasa akong target, guys, diri sa Iligan Night Market mao kining pork sisig. O M G. Loko, sumuna gid kay ni pork sisig, mga kabisaya, kay bisan asa na lang gyud na gyud perminti ang pork sisig. Pero pwede ba gud na nga dili na to tilawan ang sisig diri sa Iligan Night Market, guys? For only one hundred twenty pesos na nakay sisig, egg and rice. So ali atong tilawan. one hundred twenty pesos um sisig with egg with rice. Let's try. Medyo masabaw ilang sisig pero lami gyapon. Let's try with egg. Wala. Medyo lahi siya taste nga pagkasisig pero lami gyapon siya, guys. Every weekend lang ilang night market diri sa Iligan City from three p m until eleven p m. Kita kits!